Hi guys, magandang araw po sa lahat. So nandito na po ako ngayon guys sa bahay ni Banal na Kamay para po bulahay na po namin ito yung ticket na binili nyo po sa akin or sa amin po lahat. Kasama po dito yung binili nyo na rin po kay Sir John Ron Velasco. So guys, panoorin nyo po yung aming live ngayon para po dito sa ticket. Kung sino po yung mananalo dyan, ay good luck na lang po sa ating lahat. Po kami ngayon, kasama ko po namin yung Banal na Kamay para ihatid na po namin yung pera na uh, ibigay natin na tulong doon para kay Ate Roth Bronyosa po. So guys, good luck po. Um, samahan niyo po kami. Bye! Nila.
Okay, mag-i-intro pa man kita, mag-i-intro.
Ayan. Guys, ayan po si Banal na Kamay. Shout out po sa kay Banal na Kamay. Tsaka kay Sir John Ron dyan. Shout out po. Shout out.
Ito.
Ito ang bahay ni Roth.
Ipakita ganyan Hmm.
Amo nga ni
So kuya, um, ilang taon pa lang yung bata mo na na pinag-rape?
Lima po.
biktima.
Lima.
Yung nabiktima ng rape?
Ah, lima po.
Lima, limang taon na.
Limang taon pa lang po iya.
Lima, pirang taon nang nakaagi, lima manggila yun.
Mig oo.
Yung pinag-rape po siya kuya, ilang taon pa lang?
Nasa kulungan na yung kuha niya, bisir.
Lima tayo ni May. Lima po.
Ilang taon na po ngayon ding bata?
One pong birthday niya, one na January thirty-one. Mag-unam.
Ay, limang taon po pala. Limang taon pala na ano.
Limang taon po na rape kaya ano ba nag, nangyari sa kanya.
Ibig sabihin mo, isang taon pa lang.
Okay.
Agi, lipat niyan ron balas makapos.
So kuya, yung nag-rape po sa kanya, saan na po ngayon?
Nasa kulungan na. Amo gato sabi baga ni Boss Jano di da ano pwede bang para banggitan ni. Ang nagtaon sa
Okay, sige guys.
Ngayon, at uh, ikaw yung nag-aalaga, ano yung hanap buhay mo para mabuhay mo yung tatlong bata?
ito minsan po bag mayroon ano na <laughs>
Ha?
medyo pag nag nagwa po nag naitangran po maarigyan kin magkuwang abono magwaras sa palayan at yun po binubuhay ko po sa pamilya.
Okay. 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 Na, na-rape yung yung anak, ilang taon yung anak mo noong na-rape?
Lima po.
Okay, limang taon. Tapos ngayon, ilang taon na siya ngayon?
Mag-aanim po ngayon January thirty-one.
Ibig sabihin, nangyari yon hindi pa mga idol isang taon, na-rape yung bata.
Opo.
Okay, nagkaroon ng trauma yung, okay, yung bata. Ano yung naramdaman mo noon, yung nalaman mong gano'n yung sitwasyon?
Masakit po bilang tatay.
Oh, okay. Ngayon, nagkaroon ng trauma yung bata.
Oh.
Okay. Ano ang sabi nung ni Roth nung nalaman na gano'n yung sitwasyon? Bakit na-rape? Nasaan yung nanay nung mga panahon na yon?
Nandito po pero ano, hindi namin aakalain na gagawin yun sa bata. Nandito kami lahat, pati yung asawa ko. Pero di, na, di po naman akalain na gagawin yun yung nag-rape. Kasi maayos naman yung paki, kasi, ano, pakisama namin doon sa nag-rape.
Okay. Sa ganung sitwasyon na napakarami yung ah, pwede mong malapitan, isa ditong ah, nagpapasikat.
So guys, nandito na po kami ngayon sa bahay ng asawa ni Ate Roth po. Kung saan po ay nakatira po yung ditong anak niya po ay um, pinag-rape po. Limang taon pa lang po ay yung anak niya, pinag-rape po ito. Kaya ngayon, uh, anim na taon pa lang po yung edad ng bata. Anak po ni Ate Roth Bronyosa kasi bata pa lang po siya. Limang taon pa lang po, pinag-rape na po iya. So yung nag-rape po sa kanya ay matanda na po, nasa ano na po ngayon, nasa kulungan na po ngayon. So guys, ito po yung kanyang asawa, ini-interview po ni Banal na Kamay para po uh, ibigay sa kanya yung ano, ang pera na tulong galing po sa
Four, five.
Okay, okay, five lang din eh. Da, ibigay natin doon kay uh, Roth Brunyosa din yung iba kasi may sakit din.
ayan.
Bibigyan natin yon ng ano, pera. Okay, ah, anong masasabi mo niyan, Nonoy?
Ayan guys.
Unang-una po, salamat po. Doon na po dun, doon sa banal na kamay. Tapos
Um, pupunta na po kami ni Banal na Kamay doon sa bahay ni Ate Roth kung saan po siya ay nakatira doon sa kanyang mama. So samahan niyo po kami para puntahan, ihatid po yung pera na ten thousand para din po dito kay Ate Roth. So naiyak ako guys sa pangyayari dito sa pamilya ni Ate Roth kasi maliit pa lang yung maliit pa lang yung kanyang. Hello, shout out po sa lahat kuya. Magandang hapon. Um, na, naiyak po ako guys sa mga pangyayari dito sa buhay ni Ate Roth. Sobrang lungkot pala ng kanyang buhay. Meron na po siyang sakit na breast cancer po, pero yung anak po niya ay pinag-rape ito ng limang taong gulang pa sana. So yung nag-rape po sa kanya ay seventy years old po. Matanda na po ang nag-rape po sa kanya. Kaya guys, nandito na po kami ngayon sa bahay ni Ate Roth Bronyosa po para ibigay po ito sa kanya yung pera. Uh, shoutout po dyan kay Sir Banal, kasama ko po siya. At saka si ate po, Los Biminda, shoutout sa iyo ate.
Hello po.
At saka si Ate Christina po, oy, shoutout. Ayan guys, samahan niyo po kami para ihatid po ito yung pera po ni Ma'am Roth Bronyosa po.
Dito pala.
May ano lang.
Hello po ate, magandang gabi po sa iyo.
Magandang gabi naman sa inyo.
Um, so ako te ay si Jenny Begata po. Ako po yung vlogger po ni Sir John Ron Velasco po. Um, si Sir John Ron Velasco po ay nag, siya po ang nagbigay po ng tulong para po mabigyan si para po ma ano to yung raffle ni Ate Roth. So kanina po ay pinagraffle na namin po yung ticket na para po kay Ate Roth para matulungan po siya na sa suggest po ni Sir John Ron ipadaan po sa raffle para mabigyan po siya ng tulong ng mga followers namin o kung sino man po ang nagbigay po ng nagbili po ng ticket at nagbigay po sa kanya ng tulong. So ate, um kamusta ang pakiramdam na
Ah, ako, sobra ang ano ko, ang papasalamat sa pag, kasi igwang nagmamalasakit na nagtatabang. Takasukwa nga ni, sabi ko, may, sabi ni Roth kanina, may duwa ngayang kuha itong resita na di pa nababakal.
mm
Tada man talaga sindang sintabo kaya nga ni ako nag-uli. Ta, sungon yan nga ni, kaya ako nagkuha, ta sabot ko, dai ka mo maabot.
mm
Nagdisponer ako ni, ipapamasahe ko ta. Sabi ni Roth, "Mama, pumunta ka na ngayon ding dita, di ko ngaya. Si Papin ngaya, alangan man ngaya sako ngaya magpara buwat-buwat." Tapos kung nag-iihi kaya kaya baga, siyempre, pihubaan ko pa.
Oo.
Ini kaya niya nag, nagdakula.
Ah, okay. So nga saan po ngayon nay si Ate Roth po?
Nasa Legazpi po, sa B R T T H.
Nasa doon po sa ospital?
Oo.
So ano po yung ano niya ngayon? Ano pong ginagamot sa kanya yung dito, dito na po sa kanyang didi para
Ano pa lang, yung mga medical sa kanya, yan nga ni, dyan durudara ko, taigwa pa nga ning tinausa ako na sabi niya, eh, palaboratory daa sa luwas.
mm
Ngunyan, sabi ko, paano man ako magpalaboratory, hindi pa nga ni kisintabo, kaya nga ni ako nag-ulita. Kaya nga ni ako nagpunta to kanda kay Ervin.
Oo.
Tani, nakita ko sintabo talaga. Kaya salamat talaga kay John Ron na noon pa man, nagmalasakit na talaga siya sa Akiro. Na kasudig di pa. Kaso nga ning
So ate, um ano po sabi ng doktor po, kailan po siya operahan si Ate Roth po?
pipataas pa yung ano niya, yung yung potassium, tapos nagsalin pa ng dugo kasi bumagsak na talaga. Kaya sabi ko nga ni, Kung dai niya ako, so mga sabi ko nga ni, salidahan ngo na ko ninyo ta. Maagad kintaan ako sa mga sa D S W D baga.
Mm.
Ta kaipuhan talaga itong may pip ako asa ako na ano sa B M C, yung sa ano niya, yung biopsy.
Mm.
Sabi kang doktor duman sa ano, i darahon mo nga digdi ta, i-compare ta nga kung parehas ang, ang result.
So matagal na po ta- pala ito yung karamdaman ni Ate Roth sa kanyang didi.
Oo, October pa eh. October pa na kami pabalik.
So ilang taon na po ito?
Siguro, kasi yung anak niya magdadalawang taon, nung ano daw, medyo nararamdaman na talaga niya yung, yung nanganak na siya.
Opo.
Parang nararamdaman na niya, pero okay pa man yung nadididian baga.
Mm.
Tapos lumaki lang niya nung, di ba nag-apply siya ng trabaho.
Trabaho. Opo.
Tapos nung bumalik, alis dyan, baby. Nung bumalik, yun na, ma- maga na.
Maga na yung kanyang didi.
Oo.
Mm.
Kaya October pa yan. Sabi nga ni kang doktor kahapon, dapat nga di, di nga ini patagal ta aram na ngayong cancer, tinagalan pa. Sabi ko yung proseso kaya nakakatagal.
Opo. So guys, ito po yung nanay ni Ate Roth Bronyosa po. Wala po dito si Ate Roth po. Nasa ospital po siya ngayon. Ah, ginagamot po siya ng doktor doon po daw po sa Legazpi. Sa Legazpi, ate?
Opo, sa B R T T S.
Ah, oo, nandoon po siya po ngayon. So guys, ito po yung meron po kaming dalang pera po dito. Um, ten thousand po. So ate, ito po yung pera po na ten thousand po. Galing po ito po ate sa ticket po doon po sa pinagrapol namon kanina. So yung kabubuan po itong pera po ay twenty thousand. Ngayon binawasan po doon yung five thousand po sa nanalo po na ticket. Tapos ito po yung five thousand po binigay po doon sa asawa ni Ate Roth po, sa, doon sa anak po ni Ate Roth, kasi sabi daw po, ni-rape daw po ito. Limang taon pa sana yung bata, pinag-rape daw po ito.
Totoo ba?
Kaya
Ano, may kaso yan eh.
may kaso yung bata.
Oo.
So ano po yung kaso ng bata doon, ate?
Yung ano yata, nakakulong na.
Oo. So guys, ito po yung pera po na ten thousand po.
Bibigay mo.
Ibigay ko na po dito sa mama ni Ate Roth po para ibigay niya din po doon kay Ate Roth pambili po ng gamot. So nanay, ito po yung pera na ten thousand po.
Bilangin.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So ate, ay, guys, nabigay ko na po yung ten thousand po dito po sa, sa mama po ni Ate Ruth po, na galing po doon po sa ticket po. Oh, ate, ano pong masasabi mo dito sa binigay po ng tulong po ng mga nagbili po ng ticket?
Ako nagpapasalamat ako sa inyo sa tulong ninyo. Sana pagpalain kayo ng Diyos at lalo na po kay John Ron, kay Boss John Ron, saka sa inyo din.
Kay Sir, Sir na Banal na Kamay, pasalamat.
Oo, saka si Sir na Banal na Kamay. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Ayan guys, so tapos na po kami sa pagbigay ng pera dito sa nanay po ni Ate Ruth. So uwi na po kami guys kasi gabi na. Um, abangan nyo na lang po yung ano namin dito, ang balita ni ate kung mag, kung maging okay na si Ate Ruth, uh, abangan nyo na lang po kasi pabalik-balik naman po kami dito. So guys, maraming maraming salamat po ate, maraming salamat sa iyo.
Oo, salamat po sa inyo lahat.